The Minority Lead, <laughs> Deputy Minority Leader Arlene Brosas.
Thank you, Mister Chair. Minority po. Nasa Assistant Minority Leader po ako. <laughs> Uh, Mister Chair, uh, ang concern ko po ay very general naman. Ano. Noong August eight kasi sabi ng Presidente at uh, bilang D A Secretary, no, the rice situation is manageable and stable. There is enough rice for the Philippines up to and after the El Nino next year. Tapos, bakit noong August twelve, nag-announce na ang D A ng negotiated importation na three hundred thousand to five hundred thousand metric tons ng bigas mula sa Vietnam at Thailand? Paano agad-agad na dumating sa desisyon ang Malacanang at ang D A na mag-import ng three hundred to five hundred thousand metric tons mula sa Vietnam at Thailand? Tapos bakit nauna pang kausapin ng gobyerno ang exporting countries kesa sa ating mga local rice farmers at mga stakeholders?
Uh, the local supply during this period na itaas through importation. Kasi wala tayong makukuha ngayon sa local production because talagang uh, hanggang dun lang yung local production natin for until September. Magkakaroon tayo ng local production ulit, magpi-peak this uh, October, November, December.
Kaya, kaya po natin yan tinatanong kasi actually tatamaan talaga yung ano, halimbawa padating yung mga bigas, no? Tatamaan na naman yung local farmers natin. Bakit yung importation, yung palagian natin na default solution ng D A sa usapin ng bigas, ano? Ah, marami na ang concrete proposals yung mga magsasaka at consumers. Kaya ko po tinatanong eh, kasi dapat talaga yung stakeholders yung tinanong eh, na ano ba, paano ito makakaapekto sa kanila, no? Ah, para mapalakas yung local rice production. Ngayon, ang tanong natin, nakukonsider ba ito ng D A o sadyang nagpapakasapat na lang tayo sa importasyon? Kasi sa totoo lang po, trabahong tamad talaga yung importasyon eh. Tapos napatunayan naman to na hindi talaga solusyon para pababain yung presyo ng bigas. Um, pagpansinin niyo po sa recommendations ninyo, nung sinilip natin kanina, di ba? Apat eh, puro importasyon to. Seven days, pagpapabilis, ano? Uh, sa B P I, Super Green Lane, D F A, Extend E O ten. Sa totoo lang pala yung E O ten, E O from E O one seven, uh, one three four ng twenty twenty-one ni Duterte, E O one seven one ng twenty twenty-two, bumaba ba yung bigas? Yun lang naman yung tanong, di ba, bumaba ba yung bigas nung nakaraan? Nakaagapay ba yung mga lokal na magsasaka natin? Kung hindi, uh, Mister Chair, Ano, ano, <laughs> kumbaga, hindi pwedeng ito yung default solution palagi, Mister Chair.
Mister Chair? Rep uh, Cong Brosas, yung ating ano, yung mga, hindi na, ang talagang ginagawa ng D A talaga is palakihin talaga ang ating production. But during this period, kaya meron pong limitation yan eh. May period limit lang yan. Like for example, yung E O ten na sinasabi natin, yung super green lane, talagang limited time lang para lang hindi talaga aakyat ang, ang presyo ng, ng bigas natin. Pero yung apat po na recommendation na yan is really just for a limited time, just to bridge yung twenty-nine days, thirty-nine days na availability ng, ng supply natin because of wala talagang, maliit talaga ang local production natin during those days. At nangangamba po tayo na, yun nga, gaya ng sinasabi ng India na hindi mag-e-export, na magfa-follow suit ang mga Vietnam. So we are recommending those kinds of measures just to make sure that we are ensured with a supply during those days na kailangan talaga natin na i-bridge.
Even sa stopgap measure, walang pagbanggit kung ano yung ano yung ibibigay or ano yung para sa mga magsasaka, 'di ba? Kasi yun naman yung mahalagang makita natin eh. Kaya nga parang sinasabi na Department of Importation tayo kasi this, etong lahat ng ito patungkol ito sa importasyon eh, uh, Mister Chair. Kaya parang sana mas maganda sana nating marinig ano ba yung dapat, no, for rice self-sufficiency talaga. Sa totoo lang po, hindi naman hanggang ngayon, hindi naman nakukuha ng mga magsasaka yung sapat na subsidyo para sa kanila. So parang uh, saan lahat ito napupunta? Tapos ilang volume na yung na-import natin mula twenty twenty-two, pero hindi bumababa significantly yung presyo ng bigas eh. Tapos ang pahayag pa nga ng Pangulo nung nakaraan, ng siya no, nung August five, kinakabahan siya, nasisirit pa pataas yung presyo ng bigas kahit pa mag-import tayo. So ano ibig sabihin nun?
Pataas po kasi yung world prices ng rice. Pero nakikita naman natin, very dep-, ano din kasi yung, yung presyo ng bigas na pumapasok dito sa pagtaas din ng presyo sa world market. Pero nakita po natin ngayon in this past few weeks na talagang bumaba na. Gaya nga ng nakita natin from seven hundred, nasa six thirty-three na lang ngayon ang bigas. And I think pababa, pababa po yun daw ang trend based on the, on the outlook ng U S D A and F A O.
Dami hindi po bumababa from forty ano nga nung nakaraan for forty-eight pesos,
Sa local po, opo. Pero yung sa,
fifty-five pesos kada kilo ng bigas.
opo,
So parang magtutuloy-tuloy pa. Difference of sa isang linggo ah, difference ng four to five pesos lang yon. Sa sa yun po yung ano.
tama po. Sa local prices po, tama po yun. Oo.
Ma- Ma- Madam Chair?
Uh, yung six hundred forty-eight dollars is uh, fifty-two pesos. Di ba? That is fifty-two pesos. So, hindi <laughs> bumaba yun, tumaas yun, di ba? So, yung, yung presyo, uh, uh, dapat malaman ng tao is uh, fifty-two pesos. Dapat kasi, magkano ba yung i-import ng, uh, ni-negotiate ng D A, dapat malaman natin eh. Ano ba yung base price? Ah, uh, ito ba is uh, six hundred eight?
Wala, actually,
Nag, nagsabi ko yun, less, less thirty dollars per metric tons. Ano ba yung base price na neg- negotiated? Nag, nag ano eh, nag-announce si Usec.
wala. No, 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 wala pa kami, wala pang, wala kaming negotiated. Wala pa, wala pa pong, wala pa pong, kumbaga, na, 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 na nangyari na negotiation. And if ever we do that, ang negotiation lang na sinasabi is, again, as I said, for the surpluses of these countries to be made available to our private sector. Private sector din po yan ang magne-negotiate.
Mister Chair, kasi ano eh, meron naman tayong Price Act of nineteen ninety-two para mapigilan yung runaway, runaway pri- prices ng bigas. Ginagamit ba natin ito? Tapos naka-state of calamity yung two hundred na lugar sa atin, di ba? Kasi bagyong Egay eh. I believe billion-billion yung nawala, no? Sa mga rice farmers natin dyan. Kaya yun yung ano natin. Hindi ba dapat naka sixty days price freeze yan? Bakit hindi ito nasusunod?
Yes.
Mister Chair, kasi ah, yan ang mga series of tanong ko eh. Tapos ano yung ginagawa sa mga hoarders, smugglers, price manipulators, tapos ano yung Rice Farmers Financial Assistance Program sa kasalukuyan. Gusto ko sana magpa-report pero hindi po hindi po aabot eh kasi binibigyan lang ako ng limang minuto ng chairman. Kaya in fact, dapat po talagang i-revisit, ano, tingnan ng D A, i-consider, i-review yung rice liberalization law sa tingin po ng kinatawan na ito. Matagal na po namin yan hinihiling. In fact, meron kaming nakasala ngayon na bill on Rice Industry Development Act. Yun po yung mga ah, gusto sana ng mga farmers natin na makabahagi doon sa um, usapin ng paano ba ito nakakaapekto talaga sa kanila. Mister Chair, Mister Chair, yung mga urgent demands ng mga farmers and fishers, siguro dapat i-sabihin din sa D A ito. Among the most urgent demands ng mga farmers natin. Unang-una, syempre, nahihiling sila ng ah, twenty-five thousand cash aid. Ah, lalong-lalo na yung mga farms and crops where either na damage or na destroy, pati yung fisheries, no? Um, kasi hindi rin naman naka hindi rin ma- nakapangisda ano yung nung nakaraan dahil sa Egay at habag- habagat. Tapos aid for farmers whose farm animals, cows, carabaos drowned in the flooding. Emergency shelter assistance for farmers and fishers na ang mga bahay ay na nasira. Price freeze and price ceiling on rice, vegetables, poultry, livestock, other basic commodities in the Price Act.
Stop the weekly oil price hikes and remove the excise tax on oil products. Immediate release and distribution of the rice farmers' financial assistance na five thousand each for two point four million rice farmers, and transform the Agricultural Competitiveness Enhancement Fund o yung A C E F collected from import tariffs to direct agricultural subsidies for small farmers and fisher folks. Yun po yung mga urgent demands and um, gusto ng ating mga far- farmers and fishers.
Thank you very much, um, Cong, Cong Arlene.
Thank you, Mister Chair.